Alam mo ba na may malaking secret ang Amerika sa Pilipinas? Isang lihim na nagkakahalaga ng bilyong piso? Baka isipin mo na tulong lang ito, pero posibleng may nakatagong motibo. Sa dulo ng video na 'to, malalaman mo ang tunay na plano ng Amerika at kung paano ito makakaapekto sa ating bansa. Mga ka-Pulse Point, may nagbabago sa ating bansa. Ang Amerika, yung dating nag-colony sa atin, ay nagbibigay ng malaking pera para sa ating military. Pero bakit kaya? Ayon sa Department of National Defense, naghahanap sila ng non-traditional sources para sa modernization ng Armed Forces of the Philippines. Ibig sabihin, hindi lang sa mga karaniwang bansa tayo kumukuha ng mga kagamitan. Pero, bakit nga ba kailangan pa nilang tumingin sa hindi karaniwang mga supplier? Ano nga ba ang ibig sabihin nito para sa ating bansa? Isipin mo, sa kabila ng tagal ng mga horizons ng AFP Modernization Program, Horizon 1, 2 at 3, bakit tila may mga aspeto pa rin na hindi natutupad? Bakit parang kulang pa rin tayo kahit na ilang taon na ang lumipas? Posible kayang may mga hadlang o problema sa loob ng proseso na hindi nila gustong malaman ng publiko. Pero habang ginagawa to ng DND, may ibang plano ang Amerika. Isipin nyo, $32 million para lang sa pag-upgrade ng isang airbase sa Pilipinas. Bakit kaya? Sa Basa Air Base, gumagawa sila ng malaking parking area para sa 20 na eroplano. Pero hindi lang yan. 66 million na ang nailaan nila para sa base na to simula 2014. Pero bakit bigla ang kailangan ng ganitong kalaking pondo? Sinasabi ng kontrata na ito ay para sa pag-upgrade ng Basa Air Base. Partikular na para sa paggawa ng isang 625,000 square foot na parking apron na kayang mag-host ng hanggang 20 aircraft. Pero ito lang ba talaga ang dahilan? Ang tanong, bakit Basa Air Base? Sa loob ng maraming taon, ang airbase na ito ay naging pangunahing tahanan ng ating fighter squadrons. Ngunit sa nakaraang dekada, nakatanggap ito ng malalaking investments mula sa Estados Unidos. Ang Enhanced Defense Cooperation Agreement ang naging daan para dito, na nagbigay ng pahintulot sa US na gamitin ang ating mga military bases para sa kanilang mga tropa. Ano kaya ang tunay na plano nila sa base na to? Hindi lang yan. May mga bagong missile systems din tayong makukuha sa mga susunod na taon. Si Army Chief Romeo Brawner mismo ang nagsabi na magkakaroon tayo ng HIMARS at karagdagang BrahMos missiles. Alam niyo ba kung gaano kalakas tong mga to?
Ang BrahMos, kaya nitong lumipad ng 290 kilometers at mas mabilis pa sa tunog. Pero bakit nga ba tayo biglang bumaling sa ganitong mga kagamitan? Simple lang. Dahil sa pagbabago ng ating military posture mula sa counterinsurgency patungo sa territorial defense. Alam naman natin na ang mga tensyon sa South China Sea ay hindi biro. Ang ating kakulangan sa makabagong kagamitan ay naglalagay sa atin sa disadvantage. Dahil alam ng China ang kakulangan na ito, ang strategy nila ay lalo pang lakasan ng pressure sa atin. Kamakailan lang ay naputulan ng daliri ang isa sa ating mga sundalo dahil sa bagong taktika nila na ito. Pinanghihinaan na ng loob ang ating mga sundalo. Napapaisip na si Pangulong Marcos na makipagkasundo na lang sa China tulad ng suggestion ni Duterte na tubig lang yan, ibigay mo sa kanila lahat, pati yung tubig sa Pacific.
Kayong mga Pilipino nakikinig na yun, boundary ng tubig lang naman, hayaan mo yan. Eh, karami ng dagat natin, ibigay na lang sa'yo. Ayun na yan.
And finally, nakikita ng China na epektibo ang ginagawa nila. Or so, yun ang inaakala nila na mangyayari. Pero sa pagbili ng HIMARS at BrahMos, magiging mas handa tayo laban sa mga banta mula sa labas. Ano nga ba ang kahulugan ng mga armas na ito para sa ating depensa? Ang HIMARS, isang precision rocket artillery system, ay makakapagbigay ng precise targeting at malakas na firepower na posibleng mag-offset ng kakulangan natin sa manpower at hardware. If nagustuhan mo ang video, pa-smash na lang ng like button. Sobrang laking tulong na to. May nabanggit din si Defense Secretary Teodoro tungkol sa minimum credible defense. Ibig sabihin, dapat may sapat tayong lakas para mag-isip-isip ang mga kalaban bago tayo atakehin. Pero hindi ba parang sobra na tong mga binibigay sa atin ng Amerika? Ang totoo, hindi lang tayo ang binibigyan ng Amerika ng ganitong tulong. Maraming bansa sa Indo-Pacific ang kasali sa kanilang Pacific Deterrence Initiative. Bakit kaya? Pero alam nyo, maraming posibleng dahilan kung bakit sobrang generous ang Amerika. Baka gusto nilang gawing forward base ang Pilipinas. Posible din na ginagamit tayo bilang buffer laban sa China. Tayo ba ang human shield? Pwede rin na baka may interest sila sa West Philippine Sea. Oil ba yan o ano? Or baka naman gusto lang nilang subukan ang kanilang mga bagong toys. Este, weapons dito sa atin? Posible rin na gusto nilang kontrolin ang foreign policy natin. Puppet government ba ang peg?
Yan ang mga posibleng sagot ng mga Pinoy na anti-US. Pero kung open-minded ka, napaka-obvious ng sagot. Simple lang, China. Para mas maunawaan nyo, i-decode natin ang Pacific Deterrence Initiative o PDI. Ang PDI ay isang malaking programa ng US na nagkakahalaga ng bilyon-bilyong dolyar. Ang goal? Simple lang daw, i-deter o pigilan ang China sa mga aggressive actions nito sa Asia Pacific. Pero mga ka-Pulse Point, hindi lang to simpleng paggastos ng pera. Mas malalim pa ang kwento. Una sa plano ng PDI ay ang pagtatayo ng mga bagong military facilities sa buong rehiyon. Dito, sa atin, nakita na natin to sa Basa Air Base upgrade. Pero isipin nyo, kung dito sa atin may ganito, ano pa kaya ang mga ginagawa nila sa ibang bansa? Pangalawa, gusto ng Amerika na maglagay ng mga advanced na armas sa rehiyon. Alam nyo yung Typhon missile system nila na nakatambay sa atin? Part lang yan ng mas malaking plano. And lastly, mas maraming joint military exercises ang mangyayari. Pero kung magpapatuloy ang tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China, lalo na sa usapin ng South China Sea, anong mga hakbang ang maaaring gawin ng Estados Unidos at Pilipinas? May posibilidad kaya na ito'y bahagi ng isang mas malalim na plano? Mga ka-Pulse Point, marami pa tayong dapat malaman. Pero sa ngayon, isipin natin, tama ba itong ginagawa ng Amerika? O baka naman tayo ang malalagay sa alanganin? Ano sa tingin nyo? Dapat ba tayong magpasalamat o mag-ingat? Ikomento ang inyong mga sagot sa baba. At huwag kalimutang i-like at i-share ang video na to para malaman ng iba pa nating kababayan ang nangyayari sa ating bansa. Abangan ang susunod na video para sa mas detalyadong impormasyon tungkol sa bagay na to. Baka mas lalo pa kayong magulat sa mga susunod na revelation.